Kaya wag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang, may puso ding nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Diwata Pares Overload.
Okay guys, this time, magbibigay na naman tayo ng another, another tumbler naman muna. Yung tumbler natin guys, may nakalagay siya. Ayan po, uh, uh, forty O's. Tapos mayroon siya, nakakustomize siya guys. Siyempre, hawakan mo to. Ha, uh, siyempre may nakalagay ito na,
Dapat pirmado mo pa.
ay, kunin mo yung ano, yung puwit na wala, natanggal. May nakalagay siya.
Hindi pwede naman may ano siya.
Nakakustomize siya ng Diwata Pares Overload. Sa kapipirmahan ko, Diwata Pares Overload. Diwata Pares Overload. Tapos syempre may picture ni Diwata. Ayan. So mamaya, bago ko to ibigay, pipirmahan ko muna dito sa baba. Para legit talaga na galing sa akin, di ba? Ngayon, dito naman tayo pipili sa ating TikTok. Ang ating TikTok account ay Diwata Pares Overload Official Account na kung saan mayroon na tayong six hundred thousand plus followers going to seven hundred thousand followers natin. Diwata Pares Overload Official Account, dito tayo magbibigay sa TikTok account. Ayan. Tapos guys, ito pa ha. Bukod dito sa tumbler, si Mian siyempre hindi yan papahuli. Mamaya may mga pa-pressing din yan. Tapos mayroon pa tayong brand new cellphone.
Ayan, may mananalo mamaya ng Gcash. Gcash mamaya, okay? Abangan nyo yan ha, walang B B Q dahil dito tayo F B. So ang inyong mapapanalunan ay tumbler. Dito tayo manonood sa ating, dito tayo bukas sa ating TikTok channel. Okay, magpapahula na lang tayo ng
Magsakay ka na lang ng tuktok, alam mo, alam nila. Tapos wa- room one three six.
O tapos, gagawin namin dalawa na
Okay.
Hindi, sunduin mo nga.
Okay guys. Ay hindi, mali, mali, mali. Palitan mo nga yan. Mali. Ulit, ulit. Papel. Ayan.
Kaya nga wala ka.
Nakita sa live mo?
Hindi. Ah. Ayan, doon kayo pupunta siyempre sa ating uh, TikTok account dahil doon tayo, doon natin, hulaan lang, tumbler hindi. Buhok hindi, yellow hindi. Hindi po. Diyos hindi, Coke hindi.
Yan yung susundo kay Alex.
Make it sure lang na nakapalo kayo guys ha. Pa-double tap lang ako yung viewers natin sa TikTok. Pabuti natin ng one M guys. Malapit na tayo, double tap, double tap. Ang inyong ma-screen, pa-double tap. Ang ating Y T, pabuti natin ng one hundred K. Diyan, magbibigay tayong dalawang cellphone pa dyan. Walang aalis, may mga Gcash pa tayo. Okay, Klo. Klo. Paunahan lang to guys ha. Sa binanggit ko kanina, Diwata Tumbler. Ang tanong, ilang os itong na?
Ayun, okay na.
Ayan, may nanalo na guys. Congratulations kay Yike. Ikaw po ang nanalo. Ang tamang sagot ay forty os ang ating tumbler. At ito naman din yung nakalagay dito sa ang ating tumbler guys ay nagkakalaga siya ng five thousand dollars. Kaya napakaswerte mo dahil ikaw ang nanalo ng Diwata Tumbler na L V. L V Tumbler ang inyong napanalunan. L V. Ibig sabihin, lumang tumbler. <laughs> Char lang.
Ang mga basher.
Ang mga bashers nanggigigil sa akin, ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga tao sabik laging kumain, Diwata Pares, hayop ang kasikatan.
Lagay ko lang to sa opisina ko.
Ang mga vendors kanyang natutulungan.
Ayan po ang ating nakasulat, guys. Congratulations po kay Yiki. Ikaw po ay Yaki. Ikaw po ang nanalo ng brand new tumbler na Diwata Tumbler.
Ngayon lahat ay nagbago.
Sabihin mo, mag-message na lang mga
Vendors,
Mag-message ka na lang yung mga winners. Mag-comment kayo, screenshot sa message.
si Lord ang may gusto. Magbabago ang buhay niyo. Kaya huwag niyo ko,
Coffee break muna tayo, guys, ha. Coffee break muna si Diwata.
dahil ako ay tao lang. May puso ding nasasaktan.
Paramihin muna natin ang ating mga viewers bago tayo magbigay ng GCash at saka brand new cellphone.
Diwata
Dalawang cellphone pa, guys, ang ating papamigay, ha. Tatlo pa lang napapamigay natin sa isang tumbler.
akin, ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, tayo ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Diwata Pares Overload.
Okay. Nako, pakonti-konti, pakonti yung mga viewers natin. Dito po sa ating, uh, pa-double tap po ako dito sa ating nanonood ng ng ating um, channel sa ating ano. What happened?
Sabihin mo, huwag kayo mawala pag-asa. Marami pa.
Ito, teka lang, mayroong inaano eh. Ayan oh.
Marami pa raffle.
Ano, paano natin?
Huwag muna kayo alis, maraming pa-raffle.
Huwag muna nga alis, guys, pa-double tap tayo dito sa ating TikTok page at syempre sa ating F B at syempre sa ating Y T channel. Please like, follow, and subscribe. At hindi lang tayo dito nagtatapos, mamaya marami pa tayong pa-pricing na ipapamigay. Oh my gosh. Mayroon pa tayong mga brand new cellphone at syempre may pa-GCash pa si Mian.
Yung bago? Buka ka lang doon.
Ang tanong, sa kinanta kong Diwata Pares Overload, composed by Lito Camo, ang tanong, maganda ba si Fiona?
Dito ka, sarap.
Halika rito.
Dito ka, sarap.
Ayan, pa-double tap tayo guys. Please like, follow, padamihin natin ating, um, paabutin natin ng one thousand viewers sa ating F B at five hundred sa ating, ang ating guys, ang ating uh, Y T channel, nakalink po dito sa ating TikTok at dito tayo manood dahil dito tayo magbibigay ng another brand new cellphone at siyempre pa-Gcash. Pa-Gcash siyempre mamaya. Alright? Kaya yung link ng ating Y T channel, uulitin ko, sa Y T channel tayo magbibigay. Yung Y T channel natin, Diwata Pares Overload Official Account, ang uh, link po, nandito po sa ating TikTok and ating F B page. Kaya